Ano tawag doon, Ninita? Toron. Pareho.
Yan, at ngayon nga po ay bagong, malapit na ang bagong taon, ilang yung oras na lang po. At ayun, busy-busy po yung Cuatro Marias. Oh, sarap niyan. Tawagin si Daddy Paul, sarap yan.
Asin, asin pa, asin pa.
Yan. Nagpapalingas po kami ng apo. Ito naman dalawa. Naiingaya na.
Alin sa akin?
Yan o. Magandang gabi po. Ayan, nag-iihaw po sila ngayon yung Cuatro Marias. Kasama po yung si Inay.
Malaki na siya, yay!
Oh, bilis. Saglit lang. <laughs> Sino kumapit dyan?
Sino kumapit?
<laughs> Lagot kayo. <laughs> Ika.
Parang napunta ako dun Ano mo?
Nako! Ikaw pala kumapit dyan, ha?
Yung natakot ako. Sa pundis. Diyan, sunod.
Yun! Huwag na yung...
Ah, pula. Sa puti. Ay, talo. Talo kayo lahat. Talo kayo lahat. Talo kayo lahat. Talo kayo. Talo kayo lahat. Walang nanalo. O, walang nanalo ah.
<laughs> Ah, nagawakan!
Pero sabay naman tayo pumunta doon.
O, talo kayo lahat ah. O, walang nanalo. Isa pa. Ready. Okay. Verde. O, talo si Ninita.
Ah, talo si Nenita.
Talo si Ninita. Talo si Ninita.
Oo.
Okay, sa pula. Pula. Verde. Puti. Verde. Pula. Verde. Verde. Pula. Pula. Verde. Pula. Verde. Pula. Verde. Pula. Puti. Sa pula. Pula. Puti. Verde. Verde. Pula. Pula. Puti. Pula. Verde. Pula. Pula.
<laughs>
Verde. Verde. Okay.
Magagaling.
Okay, talo.
Dito tayo sa pula.
Sa pula, sa puti.
Okay. O, kunin mo yung two hundred mo. Puti. Yan.
Congratulations. Ikaw yung ano, Mike.
Masakit ng tainga niya.
Ano balita? New Year. New Year. Yung Cuatro Marias, pababa na.
Yun lang.
Ayan o.
Hirap niya ah.
Hmm.
Nasa sa akin.
Ayan.
Wala sa akin.
O yan. Hmm.
Grabe.
Russell.
Ako. Ito sa akin, ayun sa akin, ito sa'yo. Doon pa sa'yo.
Ayan. Malabas na yung Cuatro Marias. <laughs> Uh, malapit na. Yung pinakahintay natin na magpapalit na po yung taon na yan. <laughs> Ito, inarkila ko pa ito. Galing ng ano ito. Galing ng Pasig. Inarkila ko pa, galing ng Pasig.
Lock na yan.
Ang dami doon ah.
Okay, Daddy Paul, sino, nandun yung salad sa ilalim, sa freezer, sa pinakailalim.
Hmm.
Dali mo ba?
Unang pumunta yung kapatid
Nadali ang dali doon.
Siguro nagsumbong yung kapatid nun eh. Ay, ni Kuya may bahay. Kaya umuwi.
<laughs> Saan pa ba sa baka doon?
Talaga na at lumukas Mulat ng aking utak. Ay, ka ng iba, wala na akong magagawa.
Ah.
Di ba?
Ayan, at twenty minutes na lang po. twenty minutes na lang po at magto two thousand twenty-five na. Mm. Tatalon daw kayo. Mamahulog ka dyan, anambon. Ilan nakuha nyo?
One seven ako.
Ilan?
One seven. One seven twenty.
Ah, ilan pa inihulog?
One thousand seven hundred twenty.
Ang dami pala.
Hinulugan na ako. Dito muna ako. Well, two hundred lang din.
<laughs> Ang inay, nakakuha pa inay. Ang dami nakuha nila sila. Oh. <laughs> Nagtapon po si Pugong Byahero ng pera si Sir po. Ang dami ko nakuha. Oh, ang dami ko rin nakuha, oh. <laughs> Ayun na! Ayun, ang ganda, oh. New Year! Happy New Year po!
Ayun lang Russell, oh! <laughs> Ayun! Ayun na! Ayun, ang dami. Ah, <laughs> ang dami naman yan. Happy New Year! Pauna na. Grabe, tagal nito, oh. Happy New Year po sa lahat! Happy New Year!
Ang bilis pala niyan. Ang bilis. Eh, meron pa! Uy, naputok pa! Ayun pa! Ala, ala, ala! Yan, Happy New Year po sa lahat. <laughs> Yan, Happy New Year. Umulan na. Oh, blessing po yung ano ng ulan. Oh, di ba? Masaya ba? <laughs>
Happy New Year!
Ayan.
Happy New Year!
Umulan na.
Tatay na na.
Oh, nakato. Ilan? Ha?
six fifty ata, <laughs> six five.
six fifty? Magaling, magaling din pala ma...
Maka, marami ka pala ipinalaglag, six five daw kanya.
Pwede, magaling din pala mandampot ito.
six five daw, six five.
Kala mo naka six fifty pala yan. <laughs>
six five daw siya, six five. Naka six five daw.